Hello mga kamegs. So ayan, maglilinis ako ngayon ng split type na aircon mga kamegs. So bago ang lahat, bago tayo magpatuloy, uh, may isi-share muna ako na konting idea kung bakit yung aircon natin eh humihina. Uh, hindi na malakas yung buga ng hangin, tapos mabagal magpalamig. So yan lang muna ang simpleng idea na i-share ko sa inyo mga kamigs. Isa kasi sa mga dahilan ng mga kamigs, eh, madumi yung aircon natin. Kaya dapat ma-maintain yung uh, aircon nyo mga kamigs na malinis every three months dapat, four months, mapa-cleaning nyo yung aircon nyo. At dapat din mga kamigs, ma-maintain nyo ng linis yung uh, filter, filter ng aircon. Isa yun sa dahilan kung bakit mahina yung buga ng hangin. So tulad niyan mga kamigs, oh, yan, madumi yan, barado, kaya hindi masyadong makabuga ng hangin pag madumi yung filter. Pangalawa mga kamigs, ito yung fan blade, yan. Ayan, makapal din yung alikabok. Kaya hindi din masyadong makahigop ng hangin yan, gawa ng alikabok na babarahan yung blade niya. Ayan. Kaya dapat pagka ganun na yung aircon nyo mga kamigs, papa-cleaning nyo na yan. Yan. Yan, pati itong ano niya, yan yung fins niya, hindi dapat mabarahan yan. Kaya yung filter nyo, i-maintain nyo yan. Ayan, oh, may maalikabok na. Ayan. So, ayan mga kamigs, uh, simpleng, simpleng idea lang. Pero pag magawa nyo yan mga kamigs, ma-maintain nyo yung paglinis ng filter nyo. Every, kada ano mga kamigs, kada ling, uh, isang linggo, dapat malinis nyo yung filter nyo.
Tapos eh, tingnan nyo din yung blade niya. Pagka barado na, magpa-cleaning na kayo sa technician mga kamix. Kung kaya nyo naman mag-cleaning, mas okay. So, ayan, mag-umpisa na, umpisahan ko na mag-linis uh, mga kamix. So, para safe tayo, tinurn off ko muna yung breaker. Tapos ayan, sa pag-cleaning, secure lang natin yung board niya na hindi matalsikan ng tubig. Tapos ito din, isa sa uh, dapat natin malinis mga kamix, yung drainage niya. Pagka nagkalumot kasi yan, magbabara, tutulo yan sa uh, loob yung aircon natin. Ayan, bubugahan natin yan para matulak ang mga dumi-dumi na yan. Ma-drain yung mga uh, lumot-lumot yan. So, ayan, tingnan nyo mga kamix yung dumi niya. Ayan. Ayan, ang itim. Ayan na mga kamix, uh, umpisahan na natin. Umpisa, umpisahan ko na ang pag uh, linis niyan. Ayan, pinormahan ko na ng gusto para malinis talaga yung aircon.
Yan. Yan, tiningnan ko na din yung loob niyan para sigurado talaga na walang lumot-lumot yung pins niya. So, ayan na, malinis na. Yan. So, ayan, tapos na mga kamig. So, salamat sa inyong panonood. Simpleng idea lang ang na-share ko sa inyo. Hanggang sa muli mga kamig. Salamat.